Idol talaga si Andres Bonifacio. Bayaning makabayan. More than one and a quarter of a century later, napapanahon pa rin ang mga bilin niya. Ang Kartilya ng Katipunan ay ginintuang bilin ni Boni na gabay sa free workers at sa lahat ng lumalaban sa panahon ngayon versus corruption, exploitation, and oppression. Ang Trillion Peso March at mga pagkilos sa buong bansa sa kaarawan ni Boni ay panawagan sa pagpapanibagong hubog, pananagutan at katarungan. Grabe ang nakaw na perang hindi na binalik. Bida-bida pa ang Nepo Babies. Tapos, pinagtityaga ang pamilyang Pilipino sa Noche Buenang worth five hundred pesos. Dinggin natin si Bonifacio. Labanan ng pang-abuso at pang-api sa mga manggagawa at mamamayan. Labanan ang korupsyon at bawiin ang kapangyarihan mula sa mga dinastiya. Pabalik sa mga anak pawis at mamamayang ipinaglaban ni Andres Bonifacio. Buhay man niya ang ialay.